Sa paningin ng mga hindi sanay, maaaring mukhang tahimik o mahiyain lang ang mga introvert. Pero sa ilalim ng katahimikan, laging nakaalerto ang kanilang pakiramdam. Nakikiramdam sila, hindi lang basta tumitingin. At ang ilang mga bagay na agad na nagpapalitaw ng alarma sa kanilang emotional radar ay ang pilit na kasiyahan, sobrang masayahing mga estranghero, mga mabait na tao na may kakaibang dating, at mga ngiti na hindi umaabot sa mata. Narito ang mga dahilan kung bakit ang pekeng kabaitan ay hindi lang basta nakakainis para sa isang introvert. Pakiramdam din nila ito ay mapanganib. Number one, nararamdaman nila ang emotional discrepancy na parang physical pain. Ang mga introvert na tao ay likas na emosyonal na sensitibo. Kaya kapag may ngumiti gamit ang bibig pero hindi ang mga mata, kapag may nagsabing masaya ako para sa'yo, pero may pag-aalinlangan ng boses, nararamdaman ito ng mga introvert na parang static na ingay sa kanilang nervous system. Matindi ang tama ng emotional dissonance na yon sa kanila. Pakiramdam nila ay hindi sila ligtas, na nagpapatrigger sa kanilang instinct na umatras na lang. Karamihan sa mga tao ay binabaliwala ang kanilang pakiramdam, pero ang mga introvert ay hindi ito kayang baliwalain. Masyadong sensitibo ang kanilang sistema sa mga kaplastikan. Masakit ito para sa kanila sa paraang mahirap ipaliwanag sa iba. Number two, napipick up ng kanilang nervous system ang vibe bago pa ang ngiti. Bago pa man magsalita ang isang taong kunwaring mabait, ay nascan na agad ng isang introvert ang kanilang vibe. Ang enerhiya ba nila ay totoo o palabas lang? Ngumiti ba sila para mang manipula, magpa-impress o may itinatago? Totoo ba ang pagiging palakaibigan nila o isang maskara lang? Ang mga introvert na tao ay parang human lie detectors. Natural silang nakaprogram para basahin ang katotohanan sa likod ng mga kilos. At kapag naramdaman nilang hindi totoo ang enerhiya, umaatras sila kahit minsan ay hindi nila agad maipaliwanag kung bakit. Number three, iniuugnay nila ang mga nagpapanggap na mabait sa manipulasyon. May long-term memory ang mga introvert na tao. Naaalala nila yung katrabahong nakangiti habang naninirang puri, yung ex na mabait sa harap ng iba pero mapangkontrol sa private, at yung mabait na tao na biglang naging cold nung hindi nasunod ang gusto. Kaya ngayon kapag may taong masyadong mabait, mabilis makisama, o masyadong masiyahin, pakiramdam nila ito ay trap. Napapaisip sila, ano kayang kailangan nito sa akin? At agad silang umaatras, emosyonal man o pisikal. Dahil para sa isang introvert, ang pagiging totoo ay kaligtasan at ang huwad na kabaitan ay isang malaking red flag.
Number four. Nakikita ang mga hindi napapansin ng iba at binabagabag sila nito. Madalas pinupuri ng mundo ang mga taong fake nice dahil sila ay kaakit-akit, masayahin at positibo. Pero ang mga introvert na tao ay nakikita ang hindi nakikita ng karamihan. Ang mga kalkuladong timing, ang mga exaggerated na tono, at ang pagbabago ng enerhiya kapag walang nakatingin. Hindi lang nila ito kinaiinisan, ramdam din nila ang betrayal habang pinapaniwalaan ito ng iba. Madalas nag-iisa ang mga introvert, hindi dahil galit sila sa mga tao. Ngunit ito ay dahil ayaw na ayaw nilang makitang nagkukunwaring mabait ang iba at pinararangalan paminsan para dito. Number five. Natatakot sila na may itinatagong dilim sa likod ng pekeng kabaitan. Ito ang ayaw sabihin ng karamihan. Hindi lang basta nararamdaman ng mga introvert ang kaplastikan. Pinaghihinalaan din nila na may mas madilim na nakatago sa likod nito. Ang mga taong sobrang nagsusumikap na magustuhan, may malalim na insecurity yan o manipulasyon. Mga taong puro papuri sa lahat, uhaw yan sa kontrol. Mga taong mukhang too good to be true, madalas hindi talaga sila totoo. Hindi pinagkakatiwalaan ng mga introvert ang nakikita lang sa ibabaw. Nararamdaman nila na ang isang genuine na tao ay hindi kailangang magpanggap. At kapag may taong masyadong nagpapakabait, ang dating nito sa kanila ay predatory. Number six. Nakakaubos ng enerhiya para sa kanila ang pekeng kabaitan. Ang mga introvert ay sensitibo sa enerhiya. Ang makihalubilo sa mga taong fake nice ay parang nakakulong sa isang kwartong puno ng mga fluorescent lights. Overstimulating, hindi natural, at nakakaubos kaagad ng lakas. Para bang kailangan din nilang ngumiti ng pilit. Napipilitan silang sumabay sa vibe na hindi naman totoo at nauubos ang enerhiya nila sa pagpapanggap na okay lang ito sa kanila. Kaya sa halip na makisama, ginagawa ng mga introvert ang kanilang likas na reaksyon. Umaatras, nagre-recharge, at nilalayo ang kanilang sarili sa circus ng mga nagpapanggap. At number seven, mas hinihila sila ng mga tahimik pero totoo kaysa sa mga maingay na mabait. Para sa mga introvert, mas pinipili nila ang mga taong tahimik, awkward, prangka, o kahit medyo mailap, basta totoo, kaysa sa palangiting madaldal na puno ng mga palabas. Dahil hindi sila naghahanap ng performance, ang gusto nila ay katotohanan. Hindi mo kailangan maging maingay, hindi mo kailangan maging charismatic, maging totoo ka lang at mararamdaman nilang ligtas sila sa presensya mo.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na mga bagay na never gagastusan ng pera ng isang Sigma introvert. Shoutout kay Princess Arcebushe. Sabi niya, thank you po sa mga kaalaman ng iyong video. Hindi man ako introvert, marami ako natutunan at mas lalo kong nauunawaan ngayon ang boyfriend ko na isang introvert dahil sa mga videos mo. Maraming salamat po. God bless sa'yo, Sir A P. Sabi naman ni Marie the Lightworker, tumpak, hindi ako nag-aaksaya ng pera para lang sa mga bagay na walang kabuluhan. Hindi ako kuripot. Sadyang hindi ako mahilig maimpluwensyahan ng kung anong bagong trend o uso. Ang pera ay ginagamit ko sa tamang bagay. Savings muna minus expenses. Yon. Good evening, Sir A P, at maraming salamat muli. More power and God bless. At ayon naman kay Malia Mumena Bantas, hindi lahat ng kasikatan ay nabibighani kami sa gawain nila. Maganda man o pangit, pwede namin panoorin pero hindi lahat ay gagawin or gagayahin namin. Pinupulot lang namin ang mga makabuluhan sa bawat nakikita namin sa society. At doon namin i-apply sa mga bagay na makakapagbigay ng magandang situation sa amin. At shoutout din kila Emma Villanueva, Sabotahe Rap Vlog, Eye of Common Sense zero point two, Ellen Espino, Annalyn Granada, Kitin Tabanas, Kati, Christian Carl Pulido, Pax Tumulak, Mobile Player, Jola Short Video, at kay Ramlat. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga introvert na tao ay hindi antisocial. Hindi rin sila cold. Sadyang allergic lang sila sa emosyonal na kaplastikan. Mas pinipili nila ang lalim kaysa sa karisma, katotohanan kaysa sa palabas, at pagiging totoo kaysa sa pagiging kaibig-ibig. Kaya kapag iniiwasan nila ang isang taong may good vibes pero pilit ang dating, hindi yon kabastusan. Yun ay pag-iingat sa sarili. Dahil para sa mga introvert, mas maingay pa ang pekeng ngiti kaysa sa kahit anong insulto. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba yung mga bagay na hinding-hindi paggagastusan ng isang matalinong Sigma introvert? Panoorin mo sa video na to.